Nasa loob pa siya ng kaharian ko, Atty. Aguirre. Kaya ko pa siyang ipapatay.
Pa hinihintay mo?
Ano nangyayari?
Patay na ba si Attorney Abra Espiritu?
Mamatay pa lang.
Kumusta si Attorney Abra?
Yun nga po, hindi pa po nakakalabas.
Pangako mo!
Salamat, Tatoy. Magkikita tayo ulit.
Isang riot ang naganap sa Rosario Provincial Jail kaninang umaga.
Traitor ka, Mercy! Sinasabi ko sa'yo eh! Dala natin to.
Sir, si Fatima po.
Sige, sige na, Yaya. Iwan muna sila.
Come, please. I'm so sorry sa nangyari kanina. It's never my intention na pagtaasan ka ng boses. I'm so sorry.
Daddy, pero bakit mo po ginawa? Si Mommy at si Lolo, kahit na si Tito Abra, they never did that to me, Daddy.
Don't you dare compare me to him. Listen, Fatima. I'm your dad, okay? Attorney Abra Espiritu, he's a nobody, okay? He's a stranger, okay? He's nothing but a criminal. He's the reason kung bakit nasa ospital yung lolo mo. He did that to him, you understand? Don't compare me to him. <laughs> I think I'm really stressed, Fatima. I'm so sorry. I'm so sorry, baby. I'm so sorry, Fatima. You know I love you, right? I love you. I'll leave you with Yaya Ines, okay? Yaya Ines! Huwag mong iiwan yung bata, ha? Okay? I gotta go to work. I love you. Okay. Bye-bye.
Attorney Espiritu, pasensya na, hindi ako nakadalaw. Man naman na kailangan lagi ako kasama ni Judge. Loyal ako sa kanya eh.
Naintindihan ko.
Pero kahit pwede ako lumabas dito sa Manila, hindi ko magawa eh. Hindi ako sigurado kung gusto kita makita o hindi.
Brando?
Hindi ko siya alam kung kakampi ka o kaaway. Ikaw ba nag-utos na ipapatay si Judge?
Babawiin ko sila at all costs.
Sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Bagsakin ka nila, pahirapan ng mga makapangyarihan, lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan, hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mailap. Di ko rin susuko lahat, kahit na mahirapan. Di ko rin susuko, papaluhurin ang mga api. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Fatima? Kumain ka muna. Baka malipasan ka ng gutom. Di ka pa nanananghalian.
Yaya, ayoko na po dito. Gusto ko na po magstay kina Mommy at Lolo. Gusto ko na po umuwi doon.
Di ka pa ba kinausap ng daddy mo na dito ka muna dapat magstay?
Yaya, he's mad at me. I think he doesn't love me anymore.
Inumin mo muna ito.
Si Atty. Aguirre mismo nagsabi sa akin na ikaw ang traidor na nag-utos na patayin si Judge. Kung totoo yun, putok ng baril ko, hindi mo marito.
Hindi ako ang kaaway, Brando. Si Mercy mismo makakapagsabi kung paano ko tinaya ang sarili kong buhay para lang maligtas si Judge.
Brando, ibaba mo ang baril mo. Kung gusto ni Attorney Abra na ipapatay si Dad, sana hinayaan niya si Governor Rodante dati pa lang. Pati ako. Pero iniligtas niya kami. Ginawa niya responsibilidad mo. Dapat nga magpasalamat ka sa kanya eh. Alam ko loyal ka sa kanya. Kay Dad. At ginagamit yun ni Miguel para mag-away-away tayo, Brando. Dahil alam niya, mas madali niya tayong matatalo kung tayo mismo nagpapatayan. Wala ni isa dito sa atin ang kaaway. Si Miguel ang nag-iisang kaaway natin, Brando.
Pasensya na.
Pasok, pasok.
Sir, si Ma'am Jane.
Jane, please, can you, one second. All right. I'm gonna need you to write a statement on behalf of the law firm. Kailangan malaman ng publiko kung ano yung stand nito. Laban kay Attorney Abra Espiritu. So I've compiled a few stuff na baka magamit mo. Oh, and Jane, can you just make sure na naka-highlight dyan sa statement mo na ang krimen ni Attorney Abra ay ang kanyang pagtraidor sa isang nagtitiwala sa kanya. Na gagamitin ng law firm ang lahat ng legal means to make sure that he will pay for his crimes. Kuha? Jane.
Yes, attorney.
Sorry, Abra. Alam ko kakalaya mo lang. Pero kailangan na natin gumawa ng aksyon para mabawi si Fatima. Malakas ang kutob ko na kay Miguel si Fatima.
Kahit ako, yun din yung kutob ko. Otherwise, kung iba ang kumuha kay Fatima, dapat kinontak ka na ng mga kidnapper for ransom money. Pero kailangan natin patunayan yun. Para magkaroon ng basehan ang pagbawi natin kay Fatima.
Anong kailangan natin gawin?
Kailangan natin makakuha ng search warrant sa pinakamabilis na panahon.
Paano natin makukuha yun? Kailangan natin ng solid proof na nandun nga si Fatima kay Miguel. At saka itatanggi lang niya yun sa korte.
Kaya ba mainit ulo mo dahil nakapag-bail si Attorney Abra?
Yes. Si Attorney Abra and other things.
Gaya ng?
My brother, si Tom.
What about him?
Wala, galit lang siya sa akin. Jane, alam mo ito tungkol sa akin eh. Yung kaisa-isang bagay na hindi ko matatanggap, yung iiwan ako ng pamilya ko, and that includes my brother. Eh, hindi ko talaga matatanggap na masisira yung pagtingin niya sa akin, pati yung respeto niya. Nilason ng babae yung utak ng kapatid ko eh.
Sino babae?
Ang babaeng katulad ng tatay niya.
Pwede tayong magsabi ng ilang pangyayari para may basehan ng judge na bigyan tayo ng warrant. Tulad ng pananakit sa'yo ni Miguel, ang pagbabanta niya na bawiin sa'yo si Fatima. Pero para mapabilis ang proseso, kailangan natin makahanap na judge na may simpatya sa pinaglalaban natin.
Si Judge Ernesto Laguerna. Malaki ang utang na loob niya kay Dad. Pwede natin siyang lapitan.
Naalala ko na. Siya yung judge na inutusan ng dad mo na mag-inhibit sa kaso ni Governor Rodante. Judge, sa loob ang affidavit ni Mercy tungkol sa pagbabanta ng kanyang asawang tangayin ng kanilang anak.
Attorney Espiritu, ikaw yung nasa balita, right?
Opo, Judge.
Judge, hindi po totoo ang binibintang ng lalaki na bumaril kay Dad. I can vouch for Attorney Abra at sa kabutihan niya. Dalawang beses niya na pong iniligtas si Dad laban sa mga kalaban.
Maraming salamat sa pagprotekta mo sa pamilya ng matalik kong kaibigan, Attorney. Kumusta si Benito, Mercy?
Hindi pa rin po gumigising.
Ate?
Nakausap mo na si Tom?
Oo.
Ano sabi mo?
Yung totoo.
Na ano?
Ang masamang tao yung kapatid niya. Kuya niya yung nagpapatay sa tatay ko.
Bea, bakit mo sinabi yun? Oo, sinabihan kita na kausapin mo siya. Para putulin mo yung pagkakaibigan niyo. Pero wala naman ako sinabi sa'yo na ibulgar mo yung sekreto mo.
Eh, ate, nagigilty kasi ako na niloloko ko siya eh.
Napakawalang hiya ng mga taong gumawa nito sa kanya. Kung ako lang ang masusunod, hahatulan ko sila ng bitay. But of course, that's not how the law works these days. Kaya attempted murder lang ang magiging kaso nila. Not even reclusion perpetua ang magiging penalty nila.
Ang duda po namin ay ang asawa ko ang nagpabaril kay Dad.
Hindi ko alam ang hirap na pinagdadaanan mo ngayon, Mercy. Nabaril ng father mo, tinangay pa nila ang anak mo. Demonyo lang ang kayang gumawa ng ganun. Pero huwag kang mag-alala. Maglalabas ako ng search warrant para sa anak mo.
Salamat po.
Ano bang problema?
Ano problema? Si Miguel galit na galit sa'yo. Yun ang problema. Nasigurado ako, kinumpronta siya ni Tom dahil sa mga sinabi mo.
Sorry, ate. Hindi ko alam.
Sorry din. Pagtaas kita ng boses. Kaya mag-iingat ka. Ang init ng dugo sa'yo ni Miguel ngayon. At kapag nalaman niya na nakikipagkita ka pa sa kapatid niya, sigurado ako, ikaw yung susunod na itutumba nun.
Dad, mabuti na lang ino-honor ni Judge Laguerna ang friendship niyo. Mapapabilis ang pag-grant ng search warrant para sa kanya. I really miss Fatima. Nag-aalala ako sa kanya. Hindi siya sanay na malayo sa atin.
Di lang, Warden, ha? Tingnan ko lang kung tama tong naririnig ko eh. Kung hindi ko ata naiintindihan eh. So ganito.
Kailangan namin kayo bigyan ng karagdagang bayad kahit na sunod-sunod yung palpak ninyo. Diba? Unang-una, nakalaya ng buhay si Espiritu. Tapos sunod, yung star witness ko, nakatakas. Dahil doon, kailangan namin magbigay ng extra sa inyo. Pa-explain nga, Warden.
Wala namang may gustong mangyari yun, attorney. Nakita nyo naman, maayos ang plano ko. Sino ba naman ang mag-aakalang magaling pala talaga yung Attorney Abraham Espiritu na yun?
Ano naman kinalaman doon sa pinag-usapan natin? Ang sabi mo, babayaran lang kita, mamamatay si Espiritu. Nangyari ba yon? Hindi, di ba? Sumablay ka eh. Kayo may utang sa akin eh.
Attorney, wala nang libre sa mundo. Sumablay o hindi, may mga pinagalaw na tayong mga tao. Sinabi ko naman sa'yo, magiging retirement fund ko ang portion na ibabayad mo sa akin. Dahil sugal para sa akin ang sundin ka.
Anong ibig mo sabihin, Warden?
Nakatanggap na ako ng pasabi na i-relieve na ako sa pwesto dahil sa nangyaring riot. Bago ako ilipat, dapat mabayaran na yung mga tao. Dahil pag hindi, tiyak, kakanta yung mga yon. Unless gusto mong ipatawag tayong dalawa sa Senado para maimbestigahan.
Tinatakot mo ba ako, Warden? Eh kung patayin kita ngayon para wala na tayong problema.
Eh di lalo lumaki ang problema mo. Hindi lang ikaw ang utak kriminal, Attorney. Alam kong pwede tayong dumating dito. Kaya bilang security guarantee ko, recorded ang lahat ng pag-uusap natin sa telepono.
Inadmissible evidence. Hindi mo magagamit sa korte yan.
Oo. Pero sira na ang reputasyon mo sa loob at labas ng Rosario.
Abra.
Sana mabawi na natin ang anak natin, Mercy.
Minsan iniisip ko paano ba tayo umabot sa ganito. Sana hindi na lang tayo naghiwalay. Sana nagpakalayo-layo na lang tayo. At hindi mapapahamak si Fatima.
Sabay tayong maglalakbay palayo sa ating mundo.
Huwag mo na akong ipagtabuyan, please. Kailangan mo ako.
Huwag ka munang pupunta dito. Dahil pag pumunta ka dito, maabutan ka ni Ma'am Mercy. Delikado na.
Kapag ako na ang naging reyna ng Rosario, paluluhurin kita sa harap.
Kuya, I'm sorry.
Stop it! Forget that already! Kahit anong mangyari, magiging buo ang pamilya natin.
Gustong gusto ko na makita si Fatima.
May search warrant kami. Papasukin niyo kami.
Ilabas niyo na ang anak ko, parang awa niyo na.
Ito ka ngayon sa pamamahay ko? Nagpupumilit pumasok?
Hindi na ba nakita si Fatima? Anong plano?
Hihingi ako ng tulong kay Manong.
Ano pong utos ni attorney? Dalhin niyo yung mga laruan sa kabilang mansyon. Bigyan niyo sa yaya.